Okay, magandang araw sa inyong lahat mga kapanda. In this video, pag-usapan natin at isi-share ko sa inyo kung ano yung hindi magandang nangyayari dito sa company ng Foodpanda bilang isang Foodpanda rider. So ngayong 2023 mga kapanda, last quarter na, so mayroong hindi magandang nangyari sa delivery fee na nating mga Foodpanda rider. So mas malaking impact ito mga kaibigan, mga kapanda, dahil malaking bawas ito sa mga delivery fee natin. At na-notify natin na mas lumiit na yung kita natin araw-araw dahil hindi na kumpleto yung bigay ni Foodpanda ng delivery fee sa ating mga rider. So ito yung na-experience natin mga kapanda sa tuwing double booking yung order natin. So dati kasi from the vendor to the customer. So ngayon kahit dalawang booking yun, from the vendor to customer talaga yung kwintada ni Panda. So ngayon mga kapanda, meron kang dalawang booking. Yung isa from the vendor to customer, at yung isa kung saan ka nag-drop off ay kinikwenta yun ni Panda at papunta doon sa pangalawang customer. So parang pinasabay na lang yung isang order ni Foodpanda. For example, dito sa amin, mayroon kaming mga customer na 10 kilometers away from the vendor. So pag magkataon na dalawa yung order natin na hindi na nadala natin, pumasok sa atin. So dapat sana 80 pesos yun bawat isa. So 160 sana. So ngayon mga kaibigan, ito yung nangyari dito sa Foodpanda. From the vendor, tamang-tama yung isa 80 pesos. Tapos yung isa 25 pesos na lang. So ito yung hindi magandang nangyari dito sa Foodpanda, nang bigay ng kumpanya ng Foodpanda sa mga rider na hindi talaga magugustuhan natin. At ito ay hindi tama na dito sa atin yung bunton kasi palugi ng palugi na siguro si Panda, kaya ito yung nangyayari sa atin. So sa inyo mga kapanda, kung ano yung mga naranasan nyo, just comment this video para i-share ko din sa inyo at pag-usapan natin sa susunod na video natin.